Ang katahimikan sa loob ng korte ay nakakabigat, parang isang kumot na tingga na bumabalot sa lahat ng naroroon. Si Matthew Carter, na may mga balikat na nakababa at mga mata na malalim ang pagkakaukit, ay nakaupo sa gitna ng silid, bahagyang nanginginig ang mga kamay sa kanyang kandunga. Ang kanyang itsura ay nagpapakita ng labis na pagod at pagsuko. Ngunit sa kanyang tingin ay mayroong higit pa, isang desperado at halos hindi marinig na pagsusumamo para sa pagtubo. Ito na ang huling yugto para sa kanya. Ngunit may isa na lang siyang hiling bago ang hindi maiiwasan. "Hayaan ninyong makita ko si Titan," ang pagsusumamo niya sa hukom. Laban sa lahat ng inaasahan, ang kahilingan ay pinagbigyan. Bumukas ang mga pintuan, at lahat ng mga mata ay napunta sa robustong anyo ng isang German Shepherd na ginagabayan ng isang opisyal. Pumasok si Titan ng dahan-dahan, alerto ang kanyang mga tainga, at malalim na mga mata na sinisipat ang silid hanggang sa matagpuan niya si Mateo. Nang makita siya, malakas na hinila ng aso ang tali. Naglabas ng maikling alulong na bumasag sa katahimikan na parang matalim na pali. Bumagsak si Mateo sa mga luha. Ang dating kontroladong ekspresyon ay napalitan ng puong sakit. "Diyos ko," may bulong mula sa mga naroroon, hindi mapigilan ang emosyon sa nasaksihang tagpo. Nang makalaya si Titan, agad siyang sumugod kay Mateo. At ang lalaki, na ngayon ay nakaluhod, ay niyakap ang aso na parang nakasalalay dito ang kanyang buhay. "Patawad, kaibigan," ang mahina niyang bulong, nanginginig ang tinig at halos hindi marinig. Walang tigil ang pagdaloy ng kanyang luha, habang ang kanyang mga kamay ay hinaplos ang makapal na balahibo ni Titan. Parang sinusubukan niyang itatak sa kanyang kaluluwa ang sandaling iyon, alam na iyon na ang huli. Ang mga mata ni Mateo, puno ng sakit, ay tumingin sa hukom na parang humihiling ng higit pa, isang pagbabago, isang himala, kahit ano. Ngunit may isang hindi inaasahang nangyari. Sinimulang hatakin ni Titan ang bulsa ng suit ni Mateo gamit ang kanyang ngipin, matiyaga at determinado. Sinubukan ni Mateo na maingat siyang pigilan, naguguluhan, ngunit patuloy ang aso hanggang sa mahulog ang isang gusot na papel sa sahig. Ang abogado ng depensa, na nakaupo malapit, ay agad itong pinulot, at nang buksan niya ito, namutla ang kanyang mukha. Tumayo siya ng bigla, nakatingin sa hukom. "Your Honor, kailangan nating suspindihin ang pagdinig kaagad. Ito ay maaaring magbago ng lahat." Napuno ng bulong ang korte, habang malakas na pinukpok ng hukom ang kanyang pamalo, hinihingi ang kaayusan. Tumingin si Mateo sa abogado, at pagkatapos ay sa papel. Ang kanyang isip ay umiikot. Ano ang ibig sabihin ng papel na iyon? Hindi niya matandaan na may inilagay siya doon, at paano nalaman ni Titan na naroon iyon? Sa sandaling iyon, isang sinag ng pag-asa ang sumilay sa kanyang mga mata, ngunit mabilis din itong nilamon ng takot. Dahil sa kanyang karanasan, ang pag-asa ay palaging may kasamang sakit. Ang korte ay muling napuno ng tensyon, Ang katahimikan ay nasira lamang ng kaluskos ng mga damit ng abogado, habang nagmamadali siyang lumapit sa hukom na hawak ang papel na parang isang sagradong baga. Ang mukha ni Mateo ay nanatiling nakalutang sa pagitan ng kalituhan at pagkabalisa habang pinapanood ang mga nangyayari, parang isang taong nasa gilid ng bangin. Mahigpit niyang niyakap si Titan. Ang init ng aso ang tanging nagsisilbing kanyang pag-angkla sa kakaibang sandaling iyon. "Ano ang nangyayari?" tanong niya sa sarili, ngunit tila walang gustong magbigay ng sagot. Kinuha ng hukom, na may seryosong ekspresyon, ang papel mula sa kamay ng abogado, inaayos ang kanyang salamin at tahimik na binasa ito. Habang sinusuri niya ang mga linya, nagbago ang kanyang tindig, kumunot ang kanyang noo, at ang kanyang ekspresyon ay nag-ugoy sa pagitan ng pag-aalinlangan at pagkagula. "Serious ba ito?" tanong ng hukom, tumingin sa abogado na tumango ng mariin. Ang mga naoroon, hindi mapakali, ay sinusubukang maintindihan ang nangyayari, habang si Mateo ay naramdaman ang pagtibok ng kanyang puso na parang sumisigaw sa loob ng silid. "Mr. Carter," sa wakas ay sinabi ng hukom, nakatuon ang pansin kay Mateo na kusang hinigpitan ang hawak kay Titan. "Kilala mo ba ang papel na ito, ang mga detalye nito?" Umiling si Mateo, halatang litong-lito. "Wala akong ideya kung ano ito, Your Honor," ang sagot niya, garalgal at hirap ang tinig. Ngunit sa loob niya, may isang bagay na nagsimulang kumilos, isang di kilalang takot na may halong bahagyang pag-asa. Paano napunta ang papel na iyon doon? At bakit parang alam ni Titan ang tungkol dito? Bago makapagpatuloy ang hukom, ang abogado ng depensa ay mabilis na sumingit. "Your Honor, kailangan nating magkaroon ng agarang recess upang ma-verify ang impormasyong ito. Kung ang nilalaman ng dokumentong ito ay totoo, maaaring patunayan nito na na-frame ang aking kliyente. Ito ang maaaring nawawalang ebidensya na magpapawalang bisa sa kaso laban sa kanya." Parang bomba ang pahayag na iyon sa korte. Nagdulot ng bulungan at mga nagulat na tingi. Lumawak ang mga mata ni Mateo. At tumingin siya sa abogado na may halong kawalan ng tiwala at desperasyon. Na-frame. Ano ang ibig niyang sabihin? Habang iniisip ng hukom ang kahilingan, naramdaman ni Mateo ang mga paa ni Titan sa kanyang kandungan, na parang sinusubukan siyang pakalmahin. Tumingin siya sa aso at may nakita sa mga mata nito, hindi lang katapatan, kundi isang uri ng halos makataong katiyakan, na parang alam ni Titan ang eksaktong ginagawa niya. Sa unang pagkakataon, pinayagan ni Mateo ang sarili niyang mag-isip na marahil ang sandaling ito, ang muling pagkikita, ay hindi lamang isang pagkakataon. "Alam mo na palagi, hindi ba, bata?" bulong niya, hinaplos ang aso ng may hindi matumbasang lambing. Sa wakas, nagbigay ng desisyon ang hukom. Malakas na pinalo ang kanyang pamalo. Ipagpapaliban ang pagdinig hanggang sa ma-verify ang impormasyon. Mr. Carter, mananatili ka sa paglilipat pabalik sa pagkakakulong, ngunit sa ilalim ng mga espesyal na hakbangin dahil sa posibleng epekto ng ebidensyang ito. Muling bumagsak ang puso ni Mateo. Ang pag-asa ay sumilay, ngunit tulad ng dati, tila ito'y lampas sa abot kamay. Tumingin siya kay Titan na dahan-dahang inilalayo ng isang opisyal, at binulong, "Hintayin mo ako, kaibigan. Baka hindi pa tapos ang lahat." Balik sa malamig at walang laman na selda, naramdaman ni Mateo ang bigat ng katahimikan na tila isang di nakikitang tanikala. Nakaupo sa maliit na kuson, nakatitig siya sa sahig.
hindi makapaniwala sa nangyari sa hukuma. Ang imahe ni Titan na sapilitang inilayo mula sa kanya ay nakabaon pa rin sa kanyang isipan. Hindi pa niya nakita ang aso na ganoon katatag. Halos parang tao, na tila naunawaan ang isang bagay na si Mateo ay hindi pa lubos na maabot. Ngunit habang iniisip niya ito, lalo lamang lumalalim ang kanyang pakiramdam ng pagkabalisa. Paano kung ang piraso ng papel na iyon ay totoong makakapagbago ng lahat? Samantala, sa kabilang panig ng lungsod, ang abogado ni Mateo ay nagtatrabaho ng walang tigil. Ang papel na nahulog mula sa bulsa ni Mateo ay naglalaman ng mga detalye ng isang transaksyon sa bangko at mga pangalan na sa unang tingin ay walang koneksyon, ngunit tila naugnay sa isang mas malawak na network. Agad siyang kumuha ng isang eksperto sa mga dokumento upang tiyakin ang pagiging tunay ng sulat kamay at ang pinagmulan ng impormasyon. Bawat segundo ay parang hindi matiis na bigat habang hindi pa dumarating ang mga sagot. Napakalaki ng presyon, maaaring ito'y isang maling lead o mas malala pa, isang maingat na binalak na bitag upang lituhin ang kaso. Sa selda, muling binabalikan ni Mateo ang mga kaganapan na nagdala sa kanya roon. Pumikit siya at bumalik sa nakaraan, ang araw na kumatok ang mga pulis sa kanyang pintuan, ang pagkabigla ng akusasyon sa krimeng alam niyang hindi niya ginawa, at ang paglilitis kung saan tila bawat saksi ay nagkaisa upang sirain siya. Naalala niya kung paano pilit na naghahanap ng kahinaan ang kanyang abogado, ngunit tila masyadong matibay ang kaso. Hanggang sa sandaling iyon sa hukuman, tinanggap na ni Mateo na wala na siyang pag-asa. Ngunit ngayon, ang paglitaw ng papel na iyon ay nagtanim ng duda sa kanyang puso. May nagplano ba nito upang idiin siya? Tita, ang pangalan ay paulit-ulit na umalingawngaw sa kanyang isipan tulad ng isang matiyagang bulong. Alam ni Mateo na ang aso ay hindi lamang isang kasamahan, siya ang kanyang tagapagligtas, ang kanyang huling koneksyon sa buhay na nawala. Ngunit ngayon, isang tanong ang gumugulo sa kanya: sino ang naglagay ng papel na iyon sa kanyang bulsa? Hindi niya matandaan ang anumang bagay na tulad nito, at lalo lamang lumalalim ang misteryo. Natagpuan ba ni Titan ang isang bagay habang kasama siya at itinago ito nang hindi niya nalalaman? Tila isang absurdong ideya, ngunit sa sandaling iyon, handa si Mateo na maniwala sa anumang bagay. Kinabukasan, bumalik ang abogado na may balita. "Mateo," simula niya, mabigat ang kanyang mga salita. "Ang dokumentong ito, hindi lang ito totoo. Pinatutunayan nitong may naglipat ng pera sa isang account sa iyong pangalan ilang araw bago ang krimen. Ginawa ito upang magmukhang ikaw ang may motibo." Bumilis ang tibok ng puso ni Mateo. Alam niyang inosente siya, ngunit ang marinig iyon ay parang isang elektrikal na dago. "Ibig sabihin, may nagplano ng lahat ng ito," sabi niya, mababa ngunit puno ng damdamin ang kanyang boses. "Sa tingin mo ba sapat na ito?" Nag-atubili ang abogado, mahigpit ang hawak sa folder ng kaso. "Wala pa tayong lahat ng piraso ng palaisipan. Ngunit Mateo, mas malapit na tayo sa katotohanan kaysa dati. At sa kung anong paraan, parang alam na ito ng aso mo bago pa tayo." Huminga ng malalim si Mateo. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa abogado. "Sige, ituloy mo hanggang dulo," sabi niya na may determinasyong akala niyang matagal na niyang nawala. Habang muling isinasara ang pinto ng selda, Alam niyang ang susunod na hakbang ay maaring magbago ng lahat. Habang sumisikat ang araw, halos hindi natulog si Mateo. Ang tensyon ng kaalamang ang kanyang kalayaan ay nakasalalay sa isang hindi nalutas na misteryo ang nagpapanatili sa kanya ng gising. Paulit-ulit niyang na-review sa kanyang isipan ang bawat sandali bago siya naaresto. Hinahanap ang anumang detalye na maaaring magpaliwanag kung paano lumitaw ang piraso ng papel na iyo. Sa tuwing ipipikit niya ang kanyang mga mata, si Titan ang lumilitaw. Ang malalim at tapat na mga mata ng German Shepherd ay tila may hawak na lihim na hindi niya maunawaan. Nakakatakot si Titan, ang aso na naging tanging pinagmulan ng pag-asa niya. Ngayon ay tila siya ang susi sa pagbubunyag ng isang madilim na lihim. Ramdam ni Mateo ang bigat ng responsibilidad. Kailangan niyang hanapin si Titan, hindi lang dahil mahalaga ang hayop na ito sa kanya, kundi dahil may mga bakas sa mga peklat at nakaraan ni Titan na maaring baguhin ang lahat. Habang nakahiga sa malamig na selda, alam ni Mateo na naubos na ang oras. Ang mga koneksyong dati tila imposible ay ngayon nararamdamang hindi maiiwasan. Anuman ang nasaksihan ni Titan noong nakaraan, determinado siyang malaman, kahit na ito'y mangahulugan ng pagharap sa mas malaki kaysa kanyang naisip. Dumating ang abogado, kinabukasan na may bigat ng tensyon sa mukha. May dala siyang mga lumang dokumento, nasunog na litrato, at higit na nakakatakot, isang ulat ng pulisya tungkol sa sunog sa kanlungan. "Mateo, mas malala ito kaysa sa inaasahan natin," sabi niya habang iniabot ang mga papel sa mesa ng selda. Sa mga pala ay may litrato ni Titan bago siya nailigtas, payat, sugatan, at nakakadena sa isang liblib na area. Sa pagkagulat ni Mateo, ang ari-arian ay pagmamay-ari ni John Everett, ang parehong tao na nagplano ng kaso laban sa kanya. Naramdaman ni Mateo ang buhol sa kanyang sikmura. Binasa niya ang bawat linya ng malalaking mata, habang lumalabo ang mga salita, at nagiging malinaw ang nakakagulat na katotohanan. Kilala si Everett sa pagkakasangkot sa mga iligal na negosyo, kabilang ang isang lihim na ring ng laban ng aso. Si Titan ay hindi lamang isang nakaligtas sa sunog, kundi isang buhay na saksi sa mga karumal-dumal na nangyari sa lugar na iyo. At ngayon, tila handa si Everett na gawin ang lahat para itago ang mga lihim na iyo. Habang inuunawa ang impormasyon, nagsimulang magkadugtong ang mga pangyayari sa isipan ni Mateo. Ang sunog na sumira sa kanlungan ay hindi aksidente. Ito'y desperadong pagtatangkang burahin ang mga ebidensya, kabilang ang mga asong maaaring maglantad ng lahat. Sa kung anong paraan, nakatakas si Titan ngunit dala niya ang mga marka na mapait na nakaraan sa kanyang katawan at ugali. Ngayon, naunawaan ni Mateo kung bakit siya ang napiling biktima. Siya ang taong hindi sinasadyang nagprotekta sa nag-iisang saksi na maaaring maglantad ng lahat. Kinagabihan sa selda, ramdam ni Mateo ang bigat ng sabwatan sa paligid niya. Ang mga yapak sa dilim ay ngayon tila sinadya, at ang mga sulyap na nagpapalitan sa pagitan ng mga bilanggo at bantay ay nagpapatunay na may mangyayari. Hindi niya alam kung sino ang mapagkakatiwalaan, ngunit tiyak siyang naubos ang oras niya. Kailangan niyang makaalis doon, ngunit bago iyon, kailangang siguraduhing ligtas si Titan. Kung may mangyari sa akin, kailangan siyang protektahan. Naisip niya na may nag-aalab na determinasyon sa dibdib. Kinabukasan, hiniling ni Mateo sa abogado na kontakin ang isang grupo para sa proteksyon ng hayop. Alam niya na maaring nasa panganib si Titan.
Lalo na ngayon na maaaring malaman ni Everett na malapit nang mailantad ang mga sikreto ng aso. Nagdalawang isip ang abogado ngunit pumayag. Kitang-kita ang kaseryosohan sa mga mata ni Mate. "Gagawin ko, pero kailangan mong magtiis, Mate. Huwag kang magpapatahimik," sabi nito bago umalis ng nagmamadali. Ngayon, mag-isa sa kanyang selda, nagsimulang magplano si Mateo ng kanyang susunod na hakbang. Alam niyang hindi siya maaaring maghintay ng hustisya nang walang ginagawa. Ang kapalaran ni Titan at ang katotohanan tungkol kay Everett ay magkaugnay, at kailangan niyang makahanap ng paraan para mailantad ang lahat. Ang hindi niya alam ay sa mismong sandaling iyon, may mga puwersang kumikilos para siguraduhin hindi siya magtagumpay. Ang dilim ng gabi ay nagdala ng nakakabalisang katahimikan. Nakahiga si Mateo sa malamig na selda, nararamdaman niyang may kakaiba. Hindi lang ito ang tumitinding tensyon mula sa mga natuklasan kamakailan, kundi ang pakiramdam na may nagmamasid sa kanya. Pumikit siya, pilit na iniiwasan ang discomfort. Ngunit ang tunog ng banayad na yapak sa koridor ay nagpabangon sa kanya agad. May nangyayari, at alam niyang kailangan niyang maging handa. Tumigil ang mga yapak sa harap ng kanyang selda. Pinigil ni Mateo ang kanyang hininga, pilit na nakikinig ng mas maigi. Biglang, isang mababa at matatag na boses ang sumira sa katahimikan. "Carter, kailangan nating mag-usap." Isa itong bantay na kilala niya mula sa pang-araw-araw niyang pagbabantay. Ngunit may kakaiba sa tono nito. Ang lalaki tila maingat, na parang nanganganib siya sa pagsasalita. Lumapit si Mateo sa pinto, naiintriga. "Anong kailangan mo sa akin?" tanong niya, pilit pinapanatiling matatag ang boses sa kabila ng mabilis na pintig ng puso. Luminga ang bantay bago sumagot. "May mga nangyayaring hindi mo ganap na nauunawaan. Malalakas na tao ang kasangkot, at masyado ka nang malapit sa katotohanan." Ramdam ni Mateo ang ginaw na dumaloy sa kanyang gulugod. "Kung may alam ka, bakit ka nandito? Bakit mo sinasabi ito ngayon?" Nag-atubili ang bantay bago sumagot, ang mukha puno ng tensyon. "Naniniwala akong inosente ka, at dahil mabilis silang kumikilos, hindi ko alam kung hanggang kailan kita mapoprotektahan. Magsisimula ako roon." Habang umaalis ang abogado, naramdaman ni Mateo ang halo ng pag-asa at pangamba. Alam niyang laban ang oras sa kanya, ngunit sa unang pagkakataon, tila nasa kanyang abot kamay na ang katotohanan. Ang sumunod na umaga ay nagdala ng mas mabigat na pakiramdam sa bilangguan. Nararamdaman ni Mateo ang pagtaas ng tensyon, na parang may malaki nang mangyayari. Habang naglalakad siya patungong kafeterya sa ilalim ng palagiang pagbabantay ng mga gwardiya, napansin niya ang mas matitinding tingin at bulungan sa pagitan ng mga kapwa bilanggo. Hindi ito paranoia. Mayroong atmosferang puno ng inaasahan, at siya ang sentro nito. Alam niyang kailangang manatiling kalmado, ngunit sinasabi ng kanyang pakiramdam na mabilis na papalapit ang panganib. Sa silid pananawagan, dumating ang abogado na may malalim na alalahanin sa mukha. Naglagay siya ng ilang papel sa mesa, inayos ang kanyang salamin, at tumingin ng diretso kay Mateo. "Nahanap ko ang kamalig sa litrato," panimula niya, ang boses ay matatag. "Nasa isang ay-ayan itong matagal nang inabandona, ngunit pagmamay-ari ng taong kilala natin, si John Everett." Naramdaman ni Mateo na bumalot ang lamig sa kanyang dugo. Si Everett na naman. Siyempre. "Ano pa ang natuklasan mo?" tanong niya. Bumuntong hininga ang abogado bago nagpatuloy. "Ginamit ang kamalig bilang tagpuan para sa mga iligal na aktibidad. At tila si Titan ay nailigtas mula roon sa isang operasyon na halos maglantad ng buong plano ni Everett." Ipinikit ni Mateo ang kanyang mga mata saglit. Iniintindi ang mga salita. Nagsimulang tumama ng mas matindi sa kanya ang bigat ng mga nangyayari. "Kaya ngayon ano na? Paano nito matutulungan ang kaso ko?" tanong niya, pilit na pinapanatili ang kalmado. Tumingin ng seryoso ang abogado sa kanya. "Kailangan nating direktang maiugnay si Titan sa kaso. Kung mapapatunayan natin na naroon siya, at may koneksyon si Everett sa kanya, maaring ito ang magiging punto ng pagbabago." Ngunit dagdag pa ng abogado, "Mateo, nangangahulugan din ito na nakikitungo tayo sa isang napakadelikadong bagay. May mga taong ayaw lumabas ang katotohanang ito." Balik sa selda, naramdaman ni Mateo ang pagkakahiwalay sa pagitan ng pag-asa at takot. Alam niyang papalapit siya sa isang mahalagang bagay. Ngunit ramdam din niya na bawat hakbang ay naglalagay sa kanya sa panganib. Habang nagmumuni-muni, naalala niya ang mga sandali kasama si Titan, ang hindi matitinag na ugnayan na nabuo nila. Mayroong kakaiba sa kilos ng aso na tila higit pa sa instintibo. Parang alam nito na ang presensya niya ay higit pa sa karaniwang pagkakaibigan. Determinado si Mateo na protektahan siya anuman ang halaga. Pagsapit ng gabi, lalo pang lumakas ang pakiramdam ng pangamba. Narinig ni Mateo ang mga yapak sa koridor, ngunit sa pagkakataong ito, walang tumigil sa harap ng kanyang selda. Sumilip siya sa maliit na bintana ng pinto at nakita ang isang gwardiya na nagpapalitan ng mga kahina-hinalang tingin sa isang bilanggo. May plano silang ginagawa, at alam ni Mateo na kailangan niyang maging handa. Umupo siya sa kama, umiikot ang kanyang mga iniisip. Ang susi sa lahat ay nanatili pa rin kay Titan, at kailangan niyang matuklasan ang katotohanan bago pa mahuli ang lahat. Habang nagpapatuloy ang imbestigasyon ng abogado, naramdaman ni Mateo na lalo pang humihigpit ang lubid sa kanyang leeg. Ang bawat natuklasang impormasyon ay nagdadala ng bagong layer ng komplikasyon sa kaso. Ngunit nagdadala rin ito ng katotohanan na mas malapit. Hindi niya alam kung paano magtatapos ang lahat. Ngunit isang bagay ang sigurado, lalaban siya hanggang wakas upang protektahan si Titan at mailantad ang tunay na nangyari. Tila naglalaro na ang kapalaran ng huling baraha nito, at si Mateo ay handa nang maglaro ng kanya.